Magandang araw mga bata, ako si Teacher Waven at sa araw na ito, tayo ay matututo tungkol sa isang napakahalagang kasangkapan sa pananahi, ang makinang panahi. Sa pagtatapos ng ating aralin, inaasahan kong matutukoy ninyo ang mga bahagi ng makina at ang wastong gamit ng bawat isa at maunawaan kung gaano ito kahalaga sa paggawa ng mga kagamitang pambahay. May sira ba ang damit mo? Gusto mo bang marunong kang mag-ayos nito sa halip na itapon? Alam mo ba na ang simpleng makina sa pananahi ay pwedeng maging daan sa pagkakakitaan? Ngayong araw, samahan ninyo akong tuklasin ang mga bahagi ng makinang panahi at kung paano ito nakatutulong sa paggawa ng mga kapaki-pakinabang na bagay. Bago tayo magsimula, sagutin muna natin ang ilang tanong sa botelya. Ito ay ang pagdurugtong ng mga sinulid na naputol sa bahagi ng damit. Ito ay ang pagtatapal, paglalagay ng kapirasong tela sa parting may butas na kasuotan. Ito ay ang pagsasaayos ng satupi ng laylayan o iba pang bahagi ng kasuotan. Gumamit ng sinulid na ng telang tatahiin. Kinakailangan tahiin agad ang may punit na damit upang hindi ito masira. Ang galing! Ibig sabihin, handa na kayong matutunan ang mas advanced, ang paggamit ng makina sa pananahi. Mga bata, ito ang makinang panahi. Isa itong kasangkapang ginagamit upang mapabilis at mapaganda ang pananahi. Pero, alam nyo ba na ito ay may tatlong pangunahing bahagi?
Ulo ng makina. Ito ang itaas na bahagi ng makina. Dito makikita ang mga bahaging nagpapagalaw sa karayom at sinulid. Kama o bed ng makina. Ito ang patungan ng tela habang tinatahi. Para itong mesa ng makina. Ibabang bahagi o cabinet. Dito naman makikita ang mga pedal, gulong at taguan ng makina kapag hindi ginagamit. Tingnan natin ng mas malapitan. Cabinet o kahon. Dito itinatago ang ulo o katawan ng makina. Karaniwang mayroon na ring mga kahon para sa mga sinulid, gunting at iba pang kagamitan sa pananahi. Ulo. Ito ang buong makinang panahi. Bed o kama. Ito ang patungan ng tinatahi. Spool pin. Pinaglalagyan ito ng karete ng sinulid sa itaas na bahagi ng ulo ng makina. Balance wheel. Nagpapaandar ito o nagpapahinto sa makina, katulong ang gulong sa ilalim. Bobbin winder. Pinaglalagyan ito ng bobina upang makapag-ikid ng sinulid. Bobina. Pinaglalagyan ito ng sinulid para sa ilalim ng makina. Shuttle, ito ay humahawak sa bobbin case habang nagtatahi. Belt o korea, kulindang. Ito ang nagdurugtong sa maliit na gulong sa ibabaw at sa malaking gulong sa ibaba ng makina. Thread guide. Binubuo ito ng tatlong kalawit na pumapatnubay sa sinulid mula sa spoon pin hanggang sa karayom. Presser foot. Bahagi ito ng makina na pumipigil o umiipit sa tela habang tinatahi. Presser bar lifter. Ito ang nagtataas o nagbababa ng presser foot. Feed dog o ngipin ng makina. Nasa ilalim ito ng presser foot na nag-uusod ng tela habang tinatahi ito. Needle bar. Pinaglalagyan ito ng karayom at nagdadala ng sinulid sa itaas kapag tinatahi. Throat plate. Ito ang platong metal na nasa ilalim ng karayom. Slide plate. Ito ay takip na metal na maaaring buksan upang maalis o mapalitan ang bobina. Stitch regulator, bahagi ito na nasa ibaba ng ikutan ng sinulid sa bobina na nag-aayos ng haba o ikli ng mga tahi. Tension regulator, ito ang bahaging nagluluwag o naghihigpit ng tahi. Band wheel. Ito ang malaking gulong na nakikita sa gawing kanan ng makina sa ilalim ng cabinet. Ito ang pinagkakabitan ng kulindang at nagpapaikot ng balance wheel.
Treadle, tapakan o pedal. Ito ang pinapatungan ng mga paa upang patakbuhin ang makina. Needle clamp. Ito ang nagsisilbing kabitan ng karayom. Kaya kapag marunong kang gumamit ng mga bahaging ito, madali kang makakagawa ng mga produktong pambahay tulad ng potholder, apron o mga basahan. Alam nyo ba, may dalawang uri ng makina? Manual o depadyak. Pinapatakbo gamit ang paa. Dekuryente. Pinapatakbo gamit ang motor at kuryente. Alin kaya ang mas maganda gamitin? Parehong maganda. Ang mahalaga ay alam mo kung paano ito gamitin ng ligtas at maayos. Ngayon naman, pag-usapan natin ang mga materyales sa pagbuo ng kagamitang pambahay. Ito ay retaso ng tela, mga pirasong natira mula sa pananahi. Pero hindi ito basura. Pwede itong gawing potholder, table napkin o pillowcase. Si Wina ay nakakita ng mga lumang damit. Sa halip na itapon, ginamit niya ito para gumawa ng potholder. Tinahi niya ito gamit ang makina at kalaunan. Ibinenta sa mga kaklase at guro. Ayan, naging pera sa retaso. Ngayon, sagutin natin ito. Ano ang tatlong pangunahing bahagi ng makina? Ano ang gamit ng presser foot? Anong material ang pwedeng gamitin sa paggawa ng potholder? Natutunan ko na ang bawat bahagi ng makina ay may mahalagang tungkulin. Napagtanto ko na ang pananahi ay hindi lang basta tahi. Ito ay paraan para makatulong sa pamilya. Gagamitin ko ang natutunan ko upang maging masinop at maparaan sa paggawa ng mga kagamitang pambahay. At iyan ang ating aralin sa araw na ito. Tandaan, ang kamay na marunong manahi ay kamay na marunong magtagpi ng kabuhayan. Kung gusto ninyong matuto pa, i-like at i-share ang video na ito. Huwag kalimutang mag-subscribe sa channel ni Study Buddy P H. Hanggang sa susunod nating E P P Adventure, pananahi, pagkakakitaan, at pagkamalikhain. Paalam, mga bata! Ngayon sa gabay ng iyong guro, gawin ang mga sumusunod na gawain.